Fhukerat denied entry sa Dubai. Naiiyak ako na nanginginig. Hindi napigilan ng social media personality na si Fhukerat or si Kier Garcia sa totoong buhay ang maluha matapos hindi payagang makapasok sa Dubai dahil sa kanya umanong pananamit. Noong una ay excited pa siyang ibahagi sa kanyang followers na nasa airport siya at nakatakdang lumipad papunta sa ibang bansa. "Hello mga ka-Fhukerat! Nandito ako sa airport. Hindi ko muna sasabihin kung saan ako pupunta para hindi nyo alam. Para surprise," saad ng social media personality. Ngunit ang kanyang excitement ay napalitan ng pighati matapos siyang ma-denied entry ng immigration sa naturang bansa. "Nasa Dubai, pinauwi pa, grabe. Naiiyak ako na nanginginig at takot," sabi ni Fhukerat. Wala namang sinabing dahilan ng social media personality, ngunit mabilis namang natukoy ng mga netizens na maaaring ang kanyang pananamit ang naging dahilan para hindi siya pahintulutan sa bansa. Nang lumipad kasi ito pa Dubai, ay nakasuot ito ng pambabaeng kasuotan, nakawig, may fake eyelashes at nail extensions. Para sa mga hindi aware, mahigpit na ipinagbabawal sa Dubai ang pagko-cross-dressing. Samantala, base naman sa latest update ni Fhukerat, ay nakabalik na siya ng Pilipinas. "Nasa Pilipinas na ako. Thank you, Lord. Grabe. Sakit ng katawan ko. Sakit ng tiyan ko kasi gutom ako, wala akong kain. Kakain lang muna ako kasi wala akong matining kain for almost 9 hours," lahad ni Fhukerat. Nagpaabot rin ng pasasalamat ang social media personality sa lahat ng nag-message at nag-alala sa kanya sa naranasan sa Dubai. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.